Hello guys! For today's video ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano ako nagpo-propagate ng aking mga strawberries. Pwede nga itong i-propagate sa dalawang paraan. Una ay ang pagpaparami mula sa mga buto. Pangalawa naman ay ang pagpaparami mula sa mga runners nito. At dito nga sa aking backyard ay pangalawang pamamaraan ang ginagamit ko para ma-propagate ito. Bali ganito nga palang itsura ng mga runners ng strawberries. Lumalabas nga pala ang mga runners nito kapag malapit na mamunga. At napakabilis nga rin nila dumami, lalong-lalo na kapag rainy season. Kaya naman tuwing maulan ay dinadirect ko na sa lupa ang pagtatanim nito para nga mabilis ko rin sila maparami. Kaya tingnan nyo naman guys yung mga tinanim ko dito sa mga gulong. 5 peraso nga lang na puno ang itinanim ko dati dyan. Pero ngayon halos na doble na nga yung dami nila. At saktong-sakto nga lang kasi yung pwesto kung saan ko sila itinanim. Dahil rekta silang naaarawan at nauulanan. At gustong-gusto nga ng mga strawberries yun. Medyo malaki na nga lang yung mga runners na tumubo dito. Dahil medyo matagal ko nga silang napabayaan. At naging mother plant na nga rin ang mga ito. Kaya naman i-uproot natin ito para mailipat. At naghanda na nga rin ako ng mga soil mix na ilalagay natin sa mga pot at seedling bag. Dahil dito nga natin itatransplant ang mga runners nito. At inuna ko ngang itransplant ito mga baby runners. Ito nga pala yung mga bago palang lumalabas ang ugat. Kaya kakailanganin natin dito ang clip. Kailangan kasing ipitin yung mga puno nito para hindi ito magalaw at makaugat ng maayos. Hindi pa nga pala pwede putulin ang stem nito mula dun sa mother plant kung hindi pa stable ang mga roots nito. Dahil baka mamatay lamang ang inyong mga runners. Pansamantala nga pala muna sila dyan sa mga seedling bag hanggang sa dumami na yung mga roots nila. Then after 1 month nga ay pwede ko na silang ilipat sa mas malaking pot. Pwede nga rin itong itransplant ng direct sa lupa. Basta nasisinagan ng araw at nauulanan ang paglilipatan nyo nito para mas maganda nga ang tubo nila. After ko nga pala gupitin yung mga runners mula sa mother plant ay ginagahok ko yung mga lupa nito at nilalagyan ko na rin ng mga organikong pataba. Nasaktan kasi yung mga puno nila kaya kailangan natin ulit sila i-nourish para mabilis sila makarecover. At syempre kailangan na rin natin ito agad diligan para hindi sila ma-stress at ma-absorb agad nila yung mga nilagay nating mga pataba. At eto naman yung mga mother plant na nakuha ko. Medyo marami nga rin ito. At ililipat ko naman ito sa medyo malaking pot para nga maayos na makagalaw yung mga ugat nila. At kapag maglilipat nga pala kayo ng mga strawberries ay dapat laging kita yung crown nito at hindi masyado malalim dahil masisiksikan lang ng lupa ang katawan nito at magiging sanhi ng pagkabulok ng puno ng mga strawberries nyo. At matapos ko ang i-repot ang mga ito, ay dinidiligan ko na rin agad sila para maiwasan nga ang sobrang pagka-stress, lalo na kung ini-uproot ko lang ang mga ito. At matapos ko nga sila madiligan, ay pansamantala ko naman muna silang ilalagay sa shaded area. At dyan muna sila hanggang 3 to 4 days. Tapos saka ko pa lang sila ilalagay sa medyo naaarawan kapag nakarecover na sila. Ganito lang naman yung pamamaraan ko sa pagtatanim nito. At sana'y nakatulong ang videong ito para makapagtanim na rin kayo.